Hello everyone! Kumusta po ang lahat? Kumusta po mga loves? Kumusta ang araw niyo dyan? At hello dito sa ating mga alaga, sa ating mga piggies. Ayan, nagpapakain tayo for hapunan nila. At this time is four P M, four thirty. So, pinapiliguan ko sila for three times in the morning, afternoon, at saka sa before natin sila pa pakainin ng hapunan. Kasi nga, March na, sobrang init. So, dapat papaliguan natin sila kasi mainit na yung katawan ng ating mga alaga. So, tapos na tayong magpapaligo, nagbigay na tayo dito ng pakain. So, ayan. Magpapakain tayo for dinner. So, ganun lang ang routine natin everyday, mga loves. Hmm. Hindi ko na na-videohan yung pagpapaligo natin sa kanila kasi nga mababasa naman yung cellphone natin. Hmm. At saka tingnan nyo, may isa doon na yan, yung si Batik na yan, oo. Hmm. Papansin talaga yan. Meron ka ng pagkain na nilagay at saka siya ay hindi mo alam kung magpapasubo yata. Hmm. So, ganun yan siya. Ito din naman isa, yung dapit banda sa may pinto, yan yan, lumalakad. Mm, yan. Yung may kumakandong sa ano, sa ibang kumakain. Hindi yan siya pihikan kumain, pero sa ngayon, naglalandi itong alaga natin. Yang ano na yan. Naglalandi yan siya, kaya ganyan siya. Ang itong si Batik, ayan, kumain na. Ano to siya, yung batik natin, lagi yan siyang ganyan. Yung ba nagpapapansin sa atin. Charot. Di ko alam kung siya ba'y natatakot sa mga kasama niya, pero meron naman siyang space dyan. Magkasya naman silang walo, kasi walo na lang yung alaga natin, di ba? So, magkasya yan sila. Tapos, ito talagang si Batik ay talagang umaatras yan lagi. Tapos, saka na siya lalapit pag malapit nang matapos yung iba. Pero tingnan nyo yung isa, o, nasa likuran. Talagang, hindi ko alam kung nagugutom. Hindi yata siya nagutom. Pero ano yan, naglalandi. Ganon kahirap yung alaga nating, ang tawag dito, uh, bai. Hmm, babae, kumbaga. Pag, ano yan eh, pagdating sa naglalandi sila, wala silang ganang kumain. Hmm. Pag ang ano din ba, pag ang tao, pag sa babae ay naglalandi, wala din bang ganang kumain? <laughs> No, tingnan nyo. Talagang ano siya, ayaw niya. Bata pa yan mga loves, mag ano pa lang, wala pa silang three months. Ayan, naglalandi na yung isa. Yun yung nagpapaano sa tubuan nila, yung bang mahina sila lumaki pagdating sa ganitong stage na maglalandi yung ating alaga. Dahil mawalan sila ng gana sa pagkain. So, syempre, yung bang sa Bisaya is tubuan eh. Tubuan nila is hindi oo, ano ba, parang uurong. Minsan nga ay ano pa, uh, papayat. So, at doon na naman tayo maglilinis sa kanilang dumi doon na side. Kasi nga, napakain na natin sila. So, kung hindi natin sila bibigyan ng pakain bago tayo, ano, mag, ano, bago natin tapusin maglinis, mahihirapan tayo dahil nga pupunta sila doon banda sa may maraming dumi. So, mahihirapan tayo dahil doon sila maglalakad. Hmm, minsan nga, hihigaan pa yung dumi. Ayan. So, dapat lagyan muna natin sila. Yung, yun yung ano ko, technique baga. Lagyan ko muna sila ng pagkain sa uh, kabilang side. Linisin ko muna doon sa kabilang side. Saka ko kukunin yung mga dumi nila para walang istorbo. Oh, ayan. Busog na yung ibang mga alaga. Ay, yung dalawa doon na may mga batik-batik ay nagpaiwan kasi nga malapit na yun maubos yung pagkain. Hmm. So, ganon ang araw natin. Dapat din ay hindi natin kakalimutan maglagay ng tubig sa kanilang drinker. Ayan. Dahil sa sobrang init, baka ay mag, uh, ano bang tawag dito? Hindi pwedeng ma, ma kulang sa tubig ang ating alaga dahil nga sa sobrang init, mapadalas silang umiinom at this time. So, the more water din sila kagaya sa atin. Hmm. <clears throat> Ayan, lumapit yung manok doon sa cellphone ko at baka ay malaglag. Hmm. Ganon kahirap pag wala tayong tripod, mga loves. Talagang mapasubo ka talaga. Na, mahirap kaya. Patong-patong mo lang yung phone. Hmm. Baka malaglag.
So, kailangan natin sungkitin yung kanilang dumi para iwas tayo sa maraming tubig na masasayang. I-separate natin ang lagayan yung dumi nila para naman pagdating sa disposal ng ating mga alaga ay kukunin din natin yung mga dumi nilang natambak. Pwede natin yan lagay sa puno ng saging. Pero wag lang yung damihan dahil nga nasisira din. Oh. So, tapos na yung kumain yung iba, nagpapahinga na. Ganyan lang ang ating mga alaga. Mm. <clears throat> Malapit na tayong mag-dispose, mga loves. By this month. Hoping na hindi pa bababa yung presyuhan. Para naman makabawi man lang tayo sa mga ilang uh, talo natin. Pero itong iba nito is maliliit pa. Pero wala tayong magawa. Hindi naman natin sila pwedeng i-separate kasi nga wala tayong ibang kulungan. Magkapatid to sila pero yung tatlo, tatlo nito ay maliit. Talagang maliit talaga yan sila mula noong biik. So pag-dispose natin ay sabay-sabay lang din yan. At saka sa pagpapakain natin, sabay lang din. So dapat sa ganitong laki ng katawan nila ay hindi pa natin sila pwedeng pakainin ng finisher. Pero wala tayong magagawa. Pagdating sa mga ilang weeks ay magbibigay tayo ng finisher sa lahat. Kahit na maliit pa yung iba. Kahit na may tatlong maliliit tayo. Kasi hindi naman natin pwedeng hintayin yung tatlo. At baka ay ah, ano na, uh, March na, patapos na yung March. Ang bilis naman kasi ng panahon, di ba? So, baka tuluyang babagsak yung presyo bigla at tayo ay manghihinayang. So, sa ngayon, hindi pa natin sila i-dispose dahil wala pa silang three months. Sobrang bata. So, magaan pa yung mga buto-buto nila. Sa ano mo, titingnan mo is, oh, titingnan mo sila ay parang ang laki-laki na pero magaan. Dahil nga bata pa. Wala pang three months. So, sayang.
Oh, malaki na yan sila. Pero wala pa sila sa edad na pwedeng ibenta. So, hindi natin muna sila sasayangin. Palalakihin muna natin. Bigay natin yung tamang ano nila, tamang oras. <laughs> Hintayin natin yung tamang edad nila na pwede natin silang i-dispose. Hmm. Oh, yung iba, di ba, focus sa pagkain. Yung iba naman ay wala. Hmm, di ba? Malinis na ang kanilang kulungan. Hmm. Kasi doon-doon sa may sulok ay diyan, doon sa may sulok na yan yung may nakahiga. May mga pupo yan nila. Doon sila nagpupupo. So, pag hindi natin yan nililinis ay maging marumi na naman yung ating mga alaga. Hmm. So, ito, ito yung naglalandi. Oo, si Batik. Ah, yung ano lang. Tingnan nyo, tingnan nyo. Diba? Ma-side view lang. <laughs> Yan ah. Naglalandi siya. Hmm. Batang-bata pa. Ayan oh. Diba? Masarap sana to gawing anay. Kasi tingnan nyo yung klase niya. Pero hindi muna natin sasayangin dahil nga mataas yung presyohan ngayon. Tsaka ito ding isa, naglalandi din to. Itong katabi ni Batik. Yan. So, mabagal yung tubuan nila pag naglalandi. Mm. So, that's all mga loves. Salamat sa panonood nyo. At sabayan nyo kung subaybayan nyo ulit yung aking mga uh, videos sa ating next upload. At paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel kung baguhan ka dito. Paki-like, comment, at share sa ating mga videos para masubaybayan nyo ang at paglaki ng ating mga alaga at kung paano yun natin sila palalakihin. Thank you for watching!